Ikaw ba ay mayroong problema sa mata? O mayroon kang kakilala na mayroong iniindang karamdaman sa kanyang paningin? Kadalasan ay malabo ang paningin, mayroong glaucoma, pagdidilim nito, at maging katarata. Ilan lamang iyan sa mga maaaring problema at iniindang karamdaman sa mata. Hello, what's up? Your best here. Pagod ka na bang magsuot ng salamin? Subalit wala ka namang choice dahil malabo nga ang iyong paningin. Isang karamdaman na bunga ng ating mga maling habit sa paggamit ng mata, o di kaya naman ay hindi balanseng sustansya sa ating mga kinukonsumo sa araw-araw. Ang ating paningin o ang ating mga mata ay napakahalaga. Isang parte ng ating katawan na madalas ay hindi nga natin naaalagaan ng wasto o binibigyan ng importansya. Dahil na nga sa sitwasyon ng ating buhay ngayon, na halos digital na nga ang lahat. Cellphone sa umaga, computer sa gabi, at kung ano-ano pang mga gawain na hindi natin napapansing sumisira sa ating mata. At isang araw nga lamang ay magugulat ka na na malabo na pala ang iyong paningin. Kung gayon ay halika at alamin natin ang ilang mga halaman o mga herbal na halaman na hindi mo kinakailangang bilhin ng mahal sa anyo ng gamot o kapsula. Bagkus, ikaw na nga mismo ang maaaring magprepara para sa iyong sarili. Narito ang limang mga simpleng halamang gamot na maaari mong kainin o inumin upang maagapan ang tuluyang pagdidilim ng inyong paningin. Number 1. Bilberry. Kilala mo ba ang prutas na ito na bilberry? Isang animoy mumunting bilog na prutas na kadalasan ay kulay itim o dark purple. Ang prutas na ito ay isang napakainam na maagang panlunas sa mga nanlalabong paningin. Maaari mong kainin ang hinog nitong bunga, sariwa man o pinatuyo. Ang extract naman mula sa prutas na ito sa anyo ng kapsula ay mainam rin. Subalit marapat na hindi lalabis sa 160 mg bilang daily dose.
Number 2. Chrysanthemum. Kung ikaw naman ay mahilig sa tsaa, idagdag mo na sa iyong mga pagpipilian ang bulaklak ng chrysanthemum. Madali lamang itong gawin. Maglagay ka lamang ng mainit na tubig sa tasa, lagyan ng bulaklak ng chrysanthemum at hayaan lamang sa loob ng 3 hanggang 5 minuto bago ito inumin. Pinaniniwalaan na ito ay mayaman sa antioxidant, organic compounds, vitamins at amino acid na mahusay nga para sa ating paningin. Number 3. Orange and lemons. Ang prutas na ito ay pamilyar na nga sa ating lahat, ay napakainam din para sa ating nanlalabong paningin. Mayaman ito sa vitamin C na makatutulong upang maiwasan ang macular degeneration o pagkakaroon ng katarata. Number 4. Green tea. Bagaman hindi tayo masyadong mahilig sa tsaa, ngunit batid mo ba na hindi lamang ito mahusay na panlaban sa mga kanser o mga problema sa puso, sapagkat maging ito man ay magandang inumin para sa ating nanlalabong paningin. Ito ay mayaman sa vitamin C, vitamin E, lutein at zeaxanthin na mainam na pamprotekta sa mga sensitibong tissue ng ating mga mata. Number 5. Carrots. Ang idea na ito na ang carrots daw ay mainam sa ating nanlalabong paningin ay nagmula pa nga sa mga sabi-sabi at sinaunang paniniwala. Subalit, hindi ibig sabihin nito ay hindi ito makatotohanan at epektibo, sapagkat ang carrots ay mayaman sa antioxidants, lutein at beta-carotene na kilalang pampalinaw ng mga mata. Maaari mo itong kainin ng hilaw, gawing juice o sangkap na gulay, at mainam rin para sa ating balat at pangkalahatang kalusugan. Hindi ba't nasa tabi-tabi lamang natin ang mga halaman at pagkain ito? Mga halaman na makatutulong upang maagapan ang panlalabo ng mga mata at pagkakaroon ng glaucoma o katarata. Masarap, walang side effects at masustansya pa. Ngunit kung malubha na ang inyong kondisyon, mas mainam pa rin na kumonsulta sa inyong doktor. Ngunit laging tatandaan na prevention is better than cure. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Malalapad na dahon, malalaking puno, at pangkaraniwang halaman lamang dito sa atin sa Pilipinas. Subalit ilan pa lamang ang nakababatid na maging ang punong ito pala ay sadyang maraming benepisyo at mga gamit. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin kung saan-saan mo nga ba maaaring gamitin ang punong ito na madalas ginagawa lamang panggatong ang mga sanga. Malaking puno at naglalaparang mga dahon, ganyan kung ilalarawan ang puno ng Macaranga tanarius o mas kilalangan natin sa katawagang Binunga Tree. Tinatawag din itong Himinday sa Bicol, Biluan sa Pampanga, at Alungabo naman sa Baguio. Maaaring nakita mo na din ang punong ito dahil pangkaraniwan na lamang itong tumutubo dito sa atin sa Pilipinas. Ang mga dahon nito ay may hugis na peltate o oblong ovate, habang mayroong mahabang mga tangkay. Ayon sa pag-aaral, ikinukonsidera ang puno ng binunga bilang isang emetic, anti-dysenteric, antioxidant at antibacterial. Isa rin pala itong mabisang anti-inflammatory, anti-diabetic, analgesic ang mga sanga, dahon, katawan at maging ang ugat nito. Ang dahon at katawan nga nito ay mainam pala sa paggawa ng alak o ng tinatawag na basi. Ang bunga naman nito ay inihahalo pala sa palm juice upang gamitin sa paggawa ng magandang klase ng asukal. Sa ibang lugar naman ay pinakukuluan ang mga dahon at ugat nito at gamit pala sa mayroong disenterya. Pinakukuluan din ang dahon nito o ang ugat upang mawala ang ubo at panlunas pala sa palaging sumasakit ang tiyan. Samantalang sa bansang Thailand ay ginagamit na pantapal pala sa sugat ang batang dahon nito. Samantalang ang mga dagta na buhat naman sa katawan ng puno ng binunga ay gamit pala na pandikit sa mga ginagawang gitara at instrumento. Ang mga katawan at sanga naman nito ay karaniwang ginagamit sa paggawa ng bubong o kaya ay sa pagbuo ng bahay. Samantalang ang malalambot naman itong mga ubod ay sinasangkap pala sa paggawa ng mga plywood at mga particle board.
Kaya naman kahit pala ang isang simpleng punong kagaya nito na binunga, ay marami ding pakinabang. Hindi lamang pala isang mainam na panggatong sa pagluluto, ay mainam din palang halamang panlunas. Ikaw, nakita mo na rin ba ang punong ito sa inyong lugar? Ano naman ang tawag nito sa inyo? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan para kung sakali.